Magandang gabi, mga kapilipi. Ang gagamitin po natin ay voice over na lang kasi may sounds. Gamitin lang natin ng voice over ang aming mga ginagawa, yung aming mga activity. Yan. Ang aming activity ngayon ay magpalaro para sa mga palabunutan, yung mga maliliit lang na items, yung aming napag-usapan na palabunutan na kami habang ginaganap yung aming event. Yun na po yung aming pinaka-event, yung aming 4th anniversary ng aming Media Task Force Rider Charity for Charity. Yan na. Ayan po kami lahat. Nag-ipon-ipon, ginugunita namin ang aming 4th anniversary. Nagkita-kita kami lahat dito sa Olongapo City, sa may Johan Dive Beach Resort. Yan. Diyan na, yan na po ang ginanap namin, yung bahay na yan. Inarkila po namin yan. Napakababa po ng arkila ng bahay na yan. Pinagbigyan kami ng maliit lang yung aming upa. Yan. Pero may nagbayad ho niyan ang aming kasama, yung kasama namin na Media Task Force sa Manila. Sinagot niya po yung aming ano yan, bayad dyan sa aming aming pinagdausan ng aming event. Ayan. Yan. Mag-usap-usap kung ano mga dapat gawin sa mga susunod na mga taon pa o araw. Ayan. Yan. Kasiyahan. Ano kami dyan, nagpalabunutan, nagbigay ng isang games na hindi malilimutan na nag-ipon-ipon yung mga buong mga Media Task Force, mga ka Pilipi. Ayan po si Sik Paul, siya po yung nagsasalita. Siya po yung aming MC. Ayan po, siya po yung may, siya po ay born member ng aming Media Task Force Rider. Ayan po si, may kasama kaming Media Task Force Manila. Yan, salamat sa kanila. Media Task Force. Yan, napakabait po niyan.
Yung mga na hindi nakabunot, yung mga yan, pinapabunot uli para makakuha ng maliit na items, mga kapilipi. Ayan. Tinatawag isa-isa. Ayan, inaabutan. Tapos bukas na maghiwalay na kami bukas. Takbuhan na naman pauwi ng mga Muntinlupa. Yan. Diyan po namin ginanap sa Olongapo ang aming 4th anniversary. Yan. Ng Media Task Force. Yan. Yan, ano lang po yan, maliit lang po yan na bagay na amin na pinagkasunduan na i-raffles kung sino makakuha ng maliit na bagay. Basta maliit na bagay lang yan na pwedeng gamitin sa bahay. Yan, masaya na po kami niya. At least meron kami nga konting raffles na yan. Parang pinaka-exchange gift po namin yan. Yan. Yan kami. Nagpapasalamat ang bawat isa. Nagkita-kita din sa wakas kahit malalayong lugar. May mga taga Bulacan, yan, Manila, Muntinlupa, Batangas. Yan. Yan mga kapilipi. Yan po yung aming grupo, yung Media Task Force Rider. Nagtipon-tipon, nagkakasiyahan, yan, nagbabanding. Oh, may ampaw siya. Ampaw, ang laman ng ampaw is mayroon na 100, 100 pesos, 200 pesos. Ayan na. Ayan. Nandiyan po yung aming founding director. Yan, si Bal. Nandiyan po ulit si Sir Lucas. Yan. Ang aming chairman. Ayan mga kapilipi. Yan po ang aming mga gawain na yan. Na nag-iipon-ipon lang po kami kung mayroon kami yan, 4th anniversary ng aming anak yan. Kaya ng ilang lang po. Pag 4th anniversary, saka lang kami nag-iipon-ipon lahat. Nagkikita-kita, nagbabanding-banding naman minsan. Yan. Kung saan lang maisipang lugar. Basta 4th anniversary, yan. Yan kami. May mga awarding din kami. Binibigyan ng certificate yung mga masisipag. Masisipag na mga member. Yan, may mga award-award din. May mga certificate din na ibinibigay.
Yan ang mga kapilipi. Ayan po ang aming mga gawain pag umaabot na ng taon ng aming grupo. Yan. Kasi ano na kami, 4th anniversary na kami, pang-apat na taon na namin. So ang iba dyan hindi nakarating kasi sobrang layo, hindi nakasabay. Yan. Kaya ang mga nakarating ganyan. Pero marami kami members ng Media Task Force Rider for Charity. Marami kami. Pinakamarami yung Batangas, kaya lang hindi nakarating. Eh, mayroong ang Manila, apat ang Manila ang nakarating. Bulacan, marami rin ang Bulacan eh. Anim sila. Muntinlupa ang pinakamarami. Yan, tapos meron na Antipolo. Yan, may Valenzuela. May Valenzuela. Yan. Ayan po, marami, marami pang iba ang ibang members. Meron pang taga Tondo dyan, Tondo. Yan, Manila din. Basta buong Manila. Ano sabi ba natin, balibag kung saan sila sa Manila. Malaki Manila eh. May ano dyan, may taga Sucat dyan. Yan, Muntinlupa palang Sucat. May Las Piñas dyan. Ayan mga kapilipi ha. Yan po ang aming mga nagawang pinaka-event namin. Yan. Yan, ina-announce ang bawat membro na hindi nakabunot ng raffles, ang pinaka-giveaway. Yan. Yan, puro sila ang masasaya. Masasayahin lahat. Yan, magagaling kumanta. Yan, magagaling uminom. <laughs> Yan. Kaya napapasalamat kami sa mga natulog, sa mga nakapanood ng aking munting video sa aking channel. So mga kapilipi. So maraming salamat po sa inyo lahat sa panonood ng aking munting video sa aming event. Yan pong event namin. Yan. Yan po kami magkakasama. Nasama-sama kami, nagtipon-tipon, nagbabanding, yan. Yan. Yan, patapos na po yung aming event. Bukas sa uwian na. Tapos ng aming naganap na yung ang 4th anniversary namin. Yan. Ayan po si Sik. Siya po yan ang aming MC. Nandyan po lahat ng member ng Media Task Force Rider. Ang iba hindi nakarating talaga.
Mga busy sa kanilang mga gawain. Napakaswerte ho namin, may nag-abuno ng aming pangangailangan dyan. Isa po siyang member po namin ng Media Task Force. Yan. Si Ma'am Annabelle. Yan. Yan mga kapilipi. Ayan po si Chairman, yung naka-blue na yan. Si Chairman Lucas ng Media Task Force Rider for Charity. Yan. Yan, panoorin nyo mga kapilipi. Kung hindi kayo mainip, sana mapag-aralan nyo yung aming mga ginagawa sa aming charity. Yung mga nakikita nyo sa kalsada, yung nabibidyohan ko, yun lang po yun. Yung aming takbuhan. Yan. Ito po, pag fourth anniversary, yan ang nangyari, tipon-tipon. Sama-sama, get together, mga kasamahan, yan. Thank you for watching mga kapilipi. So paano napanood nyo yung aking munting video. Sana magustuhan nyo yung aking palabas. Yung pinakasini to. Yan po, yan po ang pinaka-event namin talaga. Yan. Yan, pagkatapos ng ano, yung mga pinag-usapan ng mga bagay-bagay, yan po ang palaro naman. Ang mga palaro naman para magkaroon naman ng konting kasiyahan yung mga bawat isa sa amin. Papalaro. Yan. Kikwentuhan. Yan. Yan po mga yan po lahat ng aming Media Task Force Rider, yung mga namamahala, yung mga member. Yan, kasama na po tayo dyan, ang inyong lingkod, The Pilipi Vlogger TV. Yan. Patapos na po yan mga kapilipi. Pasensya nyo na yan yung aking voice over kasi hanggang <laughs> wala tayong ano eh, wala tayong sounds dyan kasi copyright tayo. Yan, alam mo naman, masyadong mahigpit ang ating channel, mahigpit ating channel na bawal ang copyright. Yan. Kaya voice over na lang tayo mga kapilipi.
Thank you for watching. Salamat po sa inyo sa panood ng aking munting video. Sana po ay nagustuhan ninyo. Kung hindi naman, okay lang. Maraming, maraming salamat pa rin po sa inyo. Thank you. Sana nasubaybayan nyo ang aming mga gawain pag mga anniversary. Yan, yan po yan. Nag-a-announce kung ano mga dapat gawin. Yan, ito yung mga gagawin, mga susunod na araw, susunod na buwan. Tipon, ayan, ayan po yan. Yan mga kapilipe. So, mga kapilipe. Ayan, si Ma'am Annabel. Mga kapilipe, kung magustuhan niyo yung aming Media Task Force Riders, sali na po kayo sa amin. Tulong-tulong po tayo kung saan kaming padpad sa aming matutulungan yung mga nanghihingi ng tulong na abot kamay namin ay pinag-iipon-ipunan po namin yan. Pinagtatagpi-tapi namin yan. Kung meron kami mahingian, yan, ay pinapaabot po namin yan yung mga nagdo-donate, yan. Yan, nakakarating po yan sa dapat pagbigyan ng mga nagdo-donate sa amin. Yan. Malaking, malaking tulong po mga kapilipe kung kayo makapagbigay sa kapwa ninyo mahihirap. Yan, katulad din lang, mahihirap din naman kami mga kapilipe. Nag-ano lang kami,